Palit tayo tsinelas dyan. Taulong. <laughs> Taukid.
Taulong. Taukid.
Taulong.
Guys.
Palit tayo na.
Ay, maikli to.
Ang mahal-mahal nito, 500.
Maliit to.
Madulas. Libre lang.
Para tayong hindi galing sa trabaho.
May tag.
Cherry on
Dito.
Uy, may nag-aabang.
Meron. Agong gagawin.
May nag-aabang.
Dapat sa atin na lahat kasi yun.
May nag-aabang.
Sino?
Ba, ate may bate mo dyan.
Hindi.
Pa-feel kwan.
Sino?
Misteryoso.
Kahit masaktuhan sila ng ano pero uy!
Pa-misteryoso.
<laughs> Dito na kami sa bahay.
Oh my God!
Kasal.
Hindi pa, vlog pa mo.
Nabangga sa motor.
Hi!
Oh! Anyari sa ilong?
Na ano, nasa lubso.
Nakatulog lang. Nakatulog lang ata. Nakatulog lang. Ha?
Nay. Nay.
<laughs> Ganda ng himbing ng tulog eh.
Hi guys.
Sarap.
<laughs>
Ba, tumataba na.
Ayaw ba ako palitan yung wala nang bago?
Dito pala to.
Hindi mo ako nang kita.